Blind items ba hanap mo? Pwes, talasan ang isipan at pagganahan pagiging marites dahil nandito na ang segment na inyong kinahumalingan, pilit na hunuhula ng Daho!
The Who! Ano ang unang hashtag?
Ano ba wala na nagkikurito ha?
Oo nga. Ano unang hashtag?
The Who! Stalker Mom.
Stalker Mom. Sino yan?
Wow! Ako ang una, ha?
Ah, ikaw.
Ina-expect ko ako huli.
Oh, go.
Ang huli na una.
Ngayon lang nangyari ito.
<laughs> Ah, go.
And, yan, #StalkerMom.
Ah.
Kwento ito ng magjowang actress at aktor.
Okay.
Okay. So, si actress, post-post siya, hilig siya mag-IG stories, ganon. So, nagugulat na lang si actress. Bakit ganito? First to watch, yung mga ganon, first to view, may mga ganon. Lagi, yung mami ni aktor.
Ah, nakabantay.
Pansin daw niya. Kumbaga, ano ba to? Stalker ba? Nakabantay. Eh, ito ang catch.
Oh.
Break na si aktor at si actress. Pero si mami daw, super, super view pa rin ang kanyang mga IG stories.
Nag-stalk pa rin.
View lang, hindi ni hina-heart.
Hindi, view lang.
Ah, view lang. Ah.
Eh kaso, siguro, ano ba, hindi ba knows ni mami na kapag nag-view ka nun, makikita talaga nung may account
Nung
Sorry po.
na, ay, ito ang mga nag-view ng aking ano.
nakikita ba?
Malamang hindi niya alam.
Of course!
Ah, hindi ko alam.
Oo.
Hindi kasi ako nagsustory.
Sa IG stories yan. Pero syempre, kapag dun sa yung post talaga, hindi mo makikita yon kung
<laughs> Hindi makita. Pero,
Oo.
hindi ka magko-comment or magre-react, like magla-like or something.
Mm.
Pero alam na sa industriya na hiwalay na tong si actor-actress. Ah, alam na.
Yes! Yun lang.
So, hindi secret.
Sino ang hula natin? Si Mami Stalker o yung actor-actress?
Pag nahulaan natin si Mami Mami, si Mami Stalker, alam na natin kung
Pag nahulaan nyo, syempre, yung alam niyo na kung sino.
O, si, magbibigay siya ng clue.
sino. Oh, yung Mami Stalker.
Mami Stalker.
Basta si Mami Stalker na yan, ano rin yan,
Ah.
Nanganak na?
oo naman, anak niya nga si ano, no? Si aktor, oo.
Anak niya si actress. Ang aktor ang anak
Aktor
I am just
niya.
yung anak
asking.
Akala ko si actress.
niya.
Baka nag-ampon niya lang sa actress.
Okay.
Aktor ang anak niya. Ano, para sa
Ah.
Oo.
akin, ano, itong si...
May iba pa siyang artistang anak.
Oo. Oo.
Oo.
Para, oo,
Oo.
<laughs>
para. Oo, okay na yan.
Ang lahi nila nasa showbiz.
Ah, ala. Feeling ko.
Parang hindi naman.
Oh.
Oo. Oo.
<laughs> Dahil dyan, ay bumati ka na.
Diyos ko, ano ba?
Oh.
Anyway, gusto ko mag-thank you sa aking kumaring Ching. Thank you, Mars, sa iyong pasalubong na earring. So, ayan na, suot ko na.
Okay.
Ha?
<laughs> Wala, dahil
Ano daw?
Nakita na niya.
dyan. Ayun na babatiin mo?
Hindi.
Mm.
Tapos binabati ko si Ninong Boyet at saka si Ninang Maribel at ang kanilang kaibigan na si Dr.
Naka-green. Ha? Green. Iba-ibang shade ng green.
Maripaz Nazareno from the US.
Ha?
Yan po.
Green.
At ano yon?
Lahat tayo. Hindi.
Green, green.
Yung mga comments, sabi niya, may green daw Merry Christmas.
Oo nga. Ah, yeah.
It's just around the corner.
Oo. <laughs> Hindi, ang
<laughs>
Sorry.
sinasabi rin nila, hindi raw ako sinabihan, ba't daw ako hindi nag-green? So, ay kasi sabi ko, bakit naka-green ba si Ambet and may green ka
Oo, yan.
May touch of green daw.
pala? Oh.
That's what you think.
At binabati ko rin si Ate Christina Lexras ng UK.
<laughs>
Ayan, I hope okay ka na this time. O, yun.
Ayan. Dahil dyan, anong susunod na hashtag? Ay, wala. Ayaw na. Tili Queen.
Ay, akin yan.
Ay, it's you. Sino yan?
Yes.
So,
Yeah.
So, it's you.
it's you.
Isa tong
I've been waiting.
Ano?
lalaki-lalaki ang aktor.
Ah! <laughs> So, hindi siya masyado lalaki, pero aktor siya.
<laughs> Aktor siya. Kaya nga, ay lalaki ay aktor.
Oh. Ah, lalaki-lalaki.
Pangit naman lalaki actress, di ba? <laughs>
<laughs> Pero lalaki-lalakihan.
Oo.
Oh.
Ganyan talaga pa macho-macho effect niya.
Actor siya pero naglalalaki-lalakihan.
Yeah, oh.
<laughs> Macho-macho yan.
Oh. Oh.
Lalo na pag lumalabas out of town.
Oh.
Ay!
Oh.
Doon, ay kilala naman siya, kaya lang, eh, siyempre pag nasa limelight, lalaki siya.
Oh. Oh.
Pero pag out of limelight, lalaki-lalakihan.
Oh.
Ay,
Ah, oh.
Nagbibida na rin sa TV, sa series, saka sa pelikula.
Oh, anong eksena niya? Bakit tumitili siya?
Eh, na-book sila sa isang malayong probinsya na by
Ah. <laughs>
ayoko na, matatawa na naman ako.
airplane.
Ah.
<laughs> So, dinala sila sa isang parang medyo luma, ano na, dated ng hotel.
<laughs> Oh, sige. Oh.
O, dated ah.
Ah, dated
Dated na hotel.
Ayoko naman sa mga outdated kasi nga, ayos
hotel. Ah.
Sabi ko nga, outdated eh.
pa naman.
Pwede, oh.
<laughs> So yun, eh, kwarto-kwarto, kwarto-kwarto, di pagod sa biyahe. Kasi nga bukod sa plane, by land pa sila.
Ay, ang hirap naman na pinagdaanan yan.
Ah, layo.
Eh, di ba, di pagod ng mga staff.
Pagod na pagod si Ambet.
O, ay, pero hindi niya carry yun, no?
Oo. Pagod na pagod siya pag ganon. Pagod na pagod siya pag ganon.
So, di ba, parang papatulog ng mga ibang staff, biglang may tumitili.
Ah? Ah, ano sabi?
Ay, ay, ay.
Bakit tumitili?
May ipis siguro.
May nakita nga siya mga insekto, kaya nagugulat yun.
Ah.
Ay, parang tumitili na wala, na may sound, di ba? <laughs>
Ah. Bakit may tilibang walang sound?
Oh, medyo inuuso nga.
Oo.
Ate Guy, ganon. <laughs> Sa pelikulang?
<laughs>
Hindi. <laughs>
Di ba alam niyo, di ba? Ito may sound yung tili niya.
Ah, oh.
So nagugulat, biglang bukasan yung mga pinto ng mga katabi niyang kwarto.
Oh. Oo. Sino ba yung aklang yun?
Sino?
Oo.
Ano ba? Ba't ka may sigaw?
Kasi meron ganyan, may insekto, may ano, may ipis, may dagan, everything.
Ay, grabe
Grabe na.
Ay, grabe na.
naman.
Grabe naman.
Bodega ba yung pinuntahan?
Paninira naman niya doon sa hotel.
Warehouse. Akala ko ba dated na hotel?
Grabe naman. May
Warehouse ata.
Pero, ay, hindi rin siguro, di
daga, may ipis, may
Ay, ba?
ba?
ahas pa dyan.
Oh.
Sa farm ba siya dinala?
Your
<laughs>
Oh, yeah.
Honor, hindi ko na po maalala.
I cannot remember.
<laughs> Oh,
<laughs>
O ngayon,
sino? Ano clue?
So, yun, di ba parang, di ba pag nasa out of town pala itong baklang to eh.
Ay, grabe, no.
So, grabe kang tumiling, ganyan.
Anong clue? Anong
Oo,
lumalabas.
clue?
eh, basta, still existing pa naman
Oo.
Ano siya?
siya.
Father roles na.
Hindi na, hindi. Be the roles.
Ah, bida role.
Oo.
So anong era daw po yan, sabi sa comments?
Now!
Ah, now.
Now lang, o recent, o.
Recent na.
Di ba?
At may ka-love team.
Grabe. Wala na. Eh kasi nga, nagkaroon
Wala na. Pero nagkaroon.
Oo.
pero, eh kasi nga, di ba?
Ay, nose ko na.
Oo.
Ay, parang nose ko na din.
Yun. O, sige.
Oo.
<laughs> Parang
Nose ko na.
Yun na parang nagugulat siya tapos nung ano, napauwi na, talagang grabe siya kung magkwento na.
kaka-blind item lang natin yan, ah. Ay, di ba?
Alam niyo, paborito niyo siyang
Oo.
Parang kaka-blind item lang natin
i-BI. Oo, paborito niyo.
Oh, eh dumating kasi sa akin eh, wala akong magagawa, di ba?
siya. <laughs>
<laughs> Di ba? Sa loob ng isa't kalahating taon na tayo nagbablog.
Pero mabait yan.
<laughs> Mabait siya, di ba?
Matili lang.
Oo, matili lang.
Ako, inaantok na ako.
Yun. <laughs>
Next! Oh, di, bumati ka na.
Oo, hindi binabati ko lang.
Ayan, sinusulat nila.
Oo, yung mga kamag-anak ko dun sa Agoo, La Union, tsaka sa Santo Tomas La Union, sa Barrio Kasilangan na pinunta namin nung Sabado Linggo, especially yung Calub family and Encarnacion family.
Sulat mo?
Dahil pa, yun lang po. Next.
Dahil dyan, ang susunod na hashtag ay... Ano yan?
Kalat Boy talaga.
Kalat boy talaga. Okay.
Yan. Recent lang din ito. May reputasyon na siyang ganon. Alam na. Hindi pa. Sige na, kayo na. Tapos na. Tapos na.
Siya nga.
Hindi ko na itutuloy ito.
Ay, ano nga ito eh. Di ba?
Kasi nga sa isang show na kailangan nilang magkaroon ng mga costume kasi nga tapat katatapos lang ng June, diba? So may mga production na talagang kailangan yung sa pareho ang mga emote sa kanilang production number. So, yung wardrobe department, may kanya-kanyang papadala naman. Maayos naman na gano'n. Actually, series ito eh. Mga aktor ito eh, na iba-iba. Pero inuuna ko na muna itong si Kalat Boy talaga.
Serious talaga. Ano to? Opening ba yan o mid?
Ay,
Opening series.
<laughs> Oh,
opening at saka gitna. Dalawang beses nagsayaw eh.
Wala naman sa closing.
Alaw na.
Nagsayaw na talaga sinabi kong clue, no?
<laughs>
Tapos eto na, susuot na yung mga costume, ganyan-ganyan. Pagkatapos na pagkatapos, itong si Kalat Boy, yung iba habang may mga wardrobe staff na kumukolekta, dahil ganun yun eh, na papalaban, iaawat. Siya talagang pagkahubad niya.
Tapon.
Binalibag, tinapon lang niya sa isang parte ng dressing room. <laughs> Na turn off yung isa sa mga staff nung sa wardrobe department nila. Kasi sabi, lagi na lang ginagawa niya yan. Lagi na lang siyang ganyan. Pag may mga production na kailangan ng ano, yan ang ganun yung, imbis talaga, siguro ganyan niya sa bahay niya. Pagkahubad, ganun. Oh. Kaya sabi nila,
In short, burara.
Dapat kasi tina-turn over ng maayos.
burara. Oo, samantalang yung may mga kasama niya, ganun din. Although, may dalawang aktor din na susunod natin sa mga susunod na pagkakataon, mga
Ay,
Ah.
blind item, nag-react.
series nga.
May mga reaction sila kasi may nangamoy, may something, ganon.
Ah.
Pero inumuna natin si Kalat Boy na ang clue lang dyan, award, ay hindi naman award-winning,
Ah. Ah.
Ako rin magkakaroon ng series, di ba?
magaling po siyang aktor. Series din yan, di ba?
Ay, gano'n ko.
<laughs> So,
<laughs> Mukhang nagkakaintindihan silang dalawa.
wag muna, bukas pa eh.
Oo nga,
Ah.
<laughs> Yung ano, yung clue kay
Oo.
Bukas
Tuloy ba
Kalat Boy.
pa.
Oo,
bukas?
Ah!
luluwas na nga yung ano, galing sa
no.
Ah,
probinsya.
<laughs>
okay.
Oo, bukas luluwas yung ano,
Tuloy.
Tuloy, tuloy.
oo, tutuloy
Ah, tuloy.
Magkano ba
bukas.
Ay, huwag niyo istorbohin si ano.
yun?
Ano muna? Si Kalat Boy talaga.
No. <laughs>
So, dahil doon medyo na-turn off yung wardrobe, ano, staff ng wardrobe department ng kung saan siya nambibilang.
Yeah.
Oo.
And sinabi, kinonfirm, siya talaga lagi daw ginagawa yun every time na may malaking production at may mga costume na pinahihiram. O, yan na.
Oh.
Diyos pa rin nabanggit po sa inyo, boss, mga Oragon. Ako Bicol, si Congressman Zaldy Co, si Ma'am Mylene ko na nasa Germany ngayon.
Ah.
Hello po.
Ah.
Happy happy watching kung ano man yung replay kayo dyan. At sa lahat po ng mga kaibigan po natin sa Faces and Curves, sa Gorgeous Smile at saka sa One Dental Clinic, mga doktor po namin dyan. Kay Niyong na makulit, na ako ang nagtrabaho para sa July 11 <laughs> graduation mo, naluloka ako sa'yo. At sa FEU po, at saka sa Pathfinder, maraming salamat po sa pag-accommodate sa aming request. Thank you.
Batiin ko pala si Choi Punsalan birthday bukas.
Ang susunod na hashtag,
Happy birthday, Choi!
happy
Asawa ni ano,
Yung video
birthday!
anak ni ano.
hinihingi ng sports department, alam mo na,
Ayan na.
Ah.
booking din yun, nakabook din nun.
Ay. Eto na ang hashtag, free viewing.
<laughs> Ano, Diyos ko, grabe.
Ayan na, eto na. May kinalaman ito sa isang sexy actress at isang hunk actor.
Ah.
Ah, nabuking ang story na ito dahil sa kumpulan ng mga security guard.
Ah. Ah. <laughs>
Mga marites ang security guard.
Oo, nagkakainuman yung mga security
Oo, di ba?
Ako, hindi mo alam, mga marites
guard.
Oo, yeah.
In fairness, love ako ng mga security guard sa kanila ko nakuha.
din yan.
Yes.
Childhood mo?
Oh, eto na. Ha?
Ka-childhood mo yung mga guards?
Hindi, ano na, nadaanan ko lang. Naglalakad akong gano'n, tapos, psst, psst, sabi sa akin.
Wow! <laughs>
<laughs> Hindi.
May pelikulang ganon.
Yung mga
Yung,
Oo.
Roderick Paulate. Psst, psst, sige, inuman, no?
tapos may title, yung bidang babae taga-Lasal.
Ah, oo, yung nakagano.
Oo.
Oh. Hindi Victoria Court, basta may gano'n. No? Anyway, oh, ito si
<laughs>
Ah.
sexy actress saka si hunk actor nagkasama sa isang proyekto. Yan. Pero may mga karelasyon naman sila na, so parang dapat hindi na sila nagkakamabutihan. Pero parang Developan.
Something happened along the way.
Oo, so nagkainuman, nagkayayaan, tapos parang syempre uminom, nag-init ang kanilang mga katawan.
Oh, pag-iinit.
Niyaya ni hunk actor itong si sexy actress na jumuwi sa bahay ni aktor. Ay, game naman si sexy actress. Ba, di punta na sila sa bahay. Pagdating sa bahay, pumasok sa bahay, hindi pa sila nakakarating sa kwarto, sinimulan na sa sala.
Oo.
Very Viva Max naman yung eksena yun.
Oo, totoo. Sinimulan sa sala oo, at
Sexy actress nga, di ba?
Oo.
doon din nagtapos sa sala.
Ay.
Hanggang sa napameme na sila. Sa sala. Siyempre, nag-umaga na. Pag umaga na gano'n, nataranta si aktor.
Ah. Ah.
Dahil may show pa pala siya. <laughs> Linggo.
Mm.
Charot!
Ay, ayun na.
<laughs> Charot lang.
Oh, out na.
Ay! Teka lang! Teka lang, may show pala ako. So, umalis si hunk actor. Ayan, iniwan niya yung actress doon.
Girl last, oo.
Oh, umalis siya.
Mm.
Dahil yung actress mo, apparently, wala namang work nung araw na yon.
Oo.
Mm.
So, fly si actor. Nagmamadali dahil malilate siya.
Hindi naligo?
Wala na.
Parang hindi na, doon na naligo sa doon na naligo sa show.
Oo. Studio.
Oo.
Oo.
So, eto na. Ngayon, naiwan itong si actress. Oh, eh, di ba may nangyari nga kagabi?
Oo.
Oo.
Oh. So, syempre, yung unang saksi, yung yayay. Sir, sir, pakita niya.
Pag babae.
Babae nandun sa sofa,
Oo.
Oo.
okay na nga yun kasi lalaki naman si aktor.
Oo.
Mm.
Ang naloka sila, <laughs> walang damit.
Oo.
O syempre, katatapos lang eh.
Walang, oo, hindi siya nakapagdamit kasi lasing
Oo.
Oo.
sila eh.
Oo.
So, as in, walang damit. Oh. Dinaloka si
Yaye.
Yayay.
Yaye. Ito namang Yaye, tinawag yung security, yung guard.
Para?
Huy, si actress!
Damitan. Damitan, no?
Actress! Si actress nandun siya na.
Oo.
So sabi niya, teka lang, mag-ano lang ako, asikasuhin ko lang yung ano. Lumabas yung Yaye. Si security guard, ay, nag-free viewing doon. Inisa-isa niya yung parts.
Ah, kaya free viewing.
Inisa-isa niya yung parts na walang <laughs> kaabog.
Kasi tulog pa si sexy actress.
Oo, ngenge pa si sexy actress.
Oo.
Ah.
Nakakaloka naman si Yaya, hindi nala kumuha ng kumot at tinakpan.
Oo, hindi, ito talaga totoo, hindi niya talaga
Oo.
Wala man lang wala sa akin.
ginawa. Walang malasakit, bigla na lang, ay, parang ano na pa siya, natuwa pa yung yayay na parang tinawag pa niya yung guard
Totoo, kapwa babae niya naman yun.
Yeah.
Sana
niya.
Buti hindi sila vinideo.
chinugi na yan.
Ha?
Sana chinugi na ni actress ang Yaya.
Chinugi ni aktor.
Ah, si
Aktor.
Ay, actor,
actor kasi may yayay eh.
Hindi
oh.
Aktor na yan.
Oo.
alam eh. Hindi alam ni actress sa paggising niya, wala na nag-reviewing. Siyempre, pag gumagano na yung actress, exit frame na yung ano.
Teka, ano na nangyari after that? Eh, kasi hindi binili ni actor kay yayay niya na, uy, grabe naman Diyos.
Wala na, tikiman portion lang sila. Wala eh. Kasi nga sobrang nagmamadali. Oh.
Sobra. Tapos bigla na lang umalis si actress.
Oo, wala na. Nung nakita niya wala siya, bis na ako. <laughs> Oh, yan.
Clue!
Si sexy actress may award.
Mm.
Anong klaseng award?
May acting award.
Ang taray!
May acting award ba siya?
Saan bansa?
Oh.
Parang, oo.
Saan bansa?
Dito naman, oo.
Dito.
Now, ano na yan, meron na. Pero hindi naman siya, hindi siya multi-awarded, ganyan. Tapos, <laughs> magaling siya, sexy actress siya, pero more on comedy.
Oh.
Tapos si actor, ano siya, wala pa tong award, pero nakaka-acting naman.
Nagli-lead.
Oo, nagli-lead, leading man, material. Tapos, controversial ang kanyang love life.
At may Sunday show.
Nung mga panahon na yon. Parang ngayon wala na siya doon.
Oh.
<laughs> Dahil dyan, WTFU sa YouTube. <laughs> Tapos, Hair Shaft sa Vertis North. Tapos, sa Salazar Dental Clinic kay Dr. A.G. Salazar at kay Dr. Jing Santos dyan sa Robinsons Galleria. Ayan. Sneezy, Solis McDonald, hello. Yan. Yun lang.
Ayan. Extra battery raw.
Ayan pa.
Thank you sa ating mga viewers. Sa 1,000 plus na
Ayan.
Yes, 1.1.
ating 1.1.
Yan. Thank you.
Kolong ko po sa Pangmasa, People's Tonight, Hataw at Tempo.
Yeah.
Ako naman po sa Bulgar, sa Hataw, sa onlinechronicle.ph, at saka sa context.ph. At syempre pa po ang Unbettable Channel. Thank you.
Siyempre po sa Abante Tonight, sa Philippine Entertainment Portal, People's Balita. At siyempre po ang aking YouTube account, Rose Garcia. Ay, Rose!
Ay, ano mo?
Hindi ko alam.
<laughs>
Rose Garcia Fam. Tama, confused, no?
WTFU sa YouTube, Manila Bulletin, tsaka Filipino Star ngayon.
Hindi ba <laughs> lango pa sa tuling sa pagod, lango pa, galing probinsya.
Oo, grabe pa.
Ako rin, antok pa rin ako dahil sa mga schedule na to, ha?
Pareho kami.
Walang
Pero successful naman ang booking agency.
Madaling araw. Nakakaano.
Okay, salamat. Maraming maraming salamat po mga Marites. Kita-kita po tayo. Panoorin niyo sa Huwebes pala. At sa Sabado sa All TV. Hula na mga Marites. Yan po ang dahu mula sa
Marites University!
Marites University!